R M N Network News.
Samantala, Manila Trench at mga fault sa Ilocos Norte binabantayan ng PHIVOLCS. Kasama mo mula sa I F M Laoag si Idol Lourence Martinez.
R M N Live Report.
Matapos ang magnitude two point zero na lindol kanina sa Pasuquin, Ilocos Norte ay binabantayan na ng Philippine Volcanology and Seismology ang Manila Trench at ang mga fault sa Ilocos Norte. Ayon kay Mister Jefferson Robles, Science Research Assistant ng PHIVOLCS, ay nakakatakot kung gagalaw ang Manila Trench dahil magiging prone area ng tsunami ang Ilocos Norte. Sabi niya na hindi nila masasabi kung kailan ito magaganap, pero mayroon silang generators na magsasabi kung saan tatama ang lindol. Ayon pa sa kanya ay kailangang lumahok ang mga residente sa quarterly earthquake drill upang alam nila ang kanilang ginagawa kung tatama na ang lindol.
So, makipag-participate po tayo ng quarterly, every quarterly na earthquake drill, and importante din po yun. At patibayin po natin yung mga ating structural building, uh, saka do the protocols of drop, cover, and hold.
Maliban dito ay nagbabala rin siya sa mga taga-tabing dagat na mag-ingat at lumikas na lamang kung kinakailangan. Dahil dito ay nagpaalala ang ahensya sa mga residente dito sa Ilocos Norte na maging vigilante at maging alerto sa mga pagkakataong ganito. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak, R M N.